Isang makasaysayang araw, Grade eight learners! Isa na namang makabuluhang talakayan ang magaganap sa araw na ito. Samahan ninyo akong pag-aralan ang kasaysayan ng ating daigdig. Kaya, ihanda ang ballpen at papel para sa ating talakayan. Ito ang inyong guro, Teacher Magie, na nagsasabing, manood, makinig, at matuto. Ang paksang tatalakayin natin ngayon ay tungkol sa unang markahan, Module three, ang yugto ng pag-unlad ng kultura sa panahong prehistoriko. Ito ay naaayon sa Most Essential Learning Competency ng Department of Education na may layuning nasusuri ang yugto ng pag-unlad ng kultura sa panahong prehistoriko. Ang geographical na kalagayan sa panahon ng mga unang tao. Milyong taon na ang nagdaan ang mga unang buhay ng tao sa daigdig ay lumitaw. Ang mga unang anyo ng buhay ay mga organismo binubuo ng iisang selula o tinatawag na cell. Naging complex ang mga halamang tubig at hayop dagat. Sinasabing gumapang ang mga sinaunang hayop patungong dalampasigan dahil kinakailangang umangkop sa kanilang bagong kapaligiran pagkaraan ng milyon-milyong taon. Para makalakad, nagkaroon sila ng paa at baga upang huminga. Ito ang pagbabago ng kanilang anyo. Ang mga sinaunang tao. Batay sa makaagham na pag-aaral ng pinagmulan ng tao, nakita ang mga ninuno ng tao may two point five milyong taon na ang nakalilipas. Sila ang mga homo species, homo na nangangahulugang tao. Ang mga ito ang nagtagumpay na makiayon sa kanilang kapaligiran at nagawang harapin ang mga hamon ng sitwasyon noong sinaunang panahon. Makikita sa diagram ng teorya ng ebolusyon ng tao sa pagiging ape hanggang sa paglitaw ng mga homo species. Nauna ang ape na sinasabing pinagmulan ng tao. Ang pangalawa ay ang Australopithecine na tinatayang ninuno ng makabagong tao, ang ape na may kakayahang tumayo ng tuwid. At ang Homo sapiens na kinabibilangan ng mga pangkat ng Homo species na Homo habilis, Homo erectus at Homo sapiens.
Ang mga hominids. Ang species na ito ay tinatayang o ipinalalagay na ninuno ng mga Homo sapiens o ng kasalukuyang uri ng tao. Nagpapahiwatig na may kawangis ang tao na nabuhay mga apat na milyong taon na ang nakaraan, ang mga sinaunang kalansay. Tinawag nila itong hominid na ang kahulugan ay hayop. Ang Ramapithecus. Ito ay natagpuan sa Europe, Asia at Africa. Tinatayang may gulang na labing-apat hanggang labing-dalawa milyon taon na ito nang mahukay. Hinihinalang nginunguya niya ang kanyang pagkain tulad ng kasalukuyang tao. Ang Australopithecus africanus. Malapit ang kanyang pagkakahawig sa tao. Natagpuan ito ni Raymond Dart ang kanyang mga labi noong nineteen twenty-four sa South Africa. Ang Australopithecus robustus. Ang mag-asawang Louis at Mary Leakey ng Great Britain ang nakatagpo sa mga labi noong nineteen fifty-nine. Ito ay may matipunong pangangatawan, may mahabang noo, mahabang mukha at maliit na panga. Ito ay natagpuan sa Olduvai Gorge sa Tanzania. Ang Australopithecus afarensis o kilala sa tinatawag na Lucy. Ito ang pinakatanyag na Australopithecus afarensis na natuklasan ang kanyang mga labi noong nineteen seventy-four. Ang Homo habilis. Ito ang unang nakagawa ng mga kasangkapang yari sa magagaspang na bato na unang ginamit ng isang pangkat na nilikha na may pagkakahawig sa tao, na tinatawag silang handyman mula sa salitang Latin na homo na ang ibig sabihin ay man at habilis naman skillful. Ang Homo erectus. Ang mga Homo erectus ay nakalalakad na ng tuwid, nakagagawa ng gamit yari sa bato, marunong gumamit ng apoy, mangaso at mangisda. May dalawang uri ng Homo erectus. Una na nga dito ay ang taong Peking at pangalawa ang taong Java. Ang taong Java ay pinapalagay na nakapaglalakad na ito ng tuwid at may utak na halos kasinlaki sa kasalukuyang tao. Isang doktor at antropologong Olandes sa Trinil Java sa Indonesia na si Eugene Dubois ang nakatagpo sa labi na may taas na one point five na metro.
Samantalang ang taong Peking ay natagpuan noong nineteen twenty-nine sa Zhoukoudian, China, ng isang pangkat ng mga arkeologong Tsino ang kanyang bungo na tinawag nilang taong Peking. May taas ito na humigit kumulang sa limang talampakan at nakalalakad na ng tuwid. May utak na hawig sa kasalukuyang tao. Ang Homo sapiens. Ang mga Homo sapiens ay natuklasan na mataas na ang antas ng pag-iisip at namuhay sila sa mga kuweba. Ang mga pangkat na ito ay mayroong malalaking utak, maliliit na ngipin, malaking binti, at higit na nakatatayo ng tuwid kaysa sa ibang pangkat ng tao. <clears throat> Nakapaloob sa panahong prehistoriko ang mga pangyayari bago nakatagpo ng mga tala sa kasaysayan o hindi pa nasusulat. Ang kasaysayan at panahong historiko naman ang mga pangyayaring naganap matapos magkaroon ng sistema ng pagsusulat. Dumaan sa iba't ibang yugto ng pagbabago ang kultura ng tao. Ang mga kasangkapan ng iba't ibang lugar sa iba't ibang panahon ang patunay nito. Ang kalinangan, paniniwala at pag-uugali ng isang pangkat ng mga tao ay tinawag na kultura. Tinawag naman na panahon ng bato at metal ang paghahati ng dalawang panahon. Ito ang yugto ng pagbabago ng kultura noong panahon ng prehistoriko o panahon na wala pang nakasulat na kasaysayan. Ang panahong Paleolitiko. Tinatawag ding panahon ng lumang bato or Old Stone Age. Nagmula ang Paleolitiko sa mga katagang paleos o matanda at lithos o bato. Maiuugat sa pagsisimula ng paggamit ng mga kasangkapang bato ng mga hominid. Unang gumamit ng apoy at ng aso ang mga sinaunang tao. Ang Lower Paleolithic period. Period. Nagwakas dakong one hundred twenty thousand taon na ang nakararaan. Ito ang pinakamaagang pananatili ng tao sa daigdig. Hindi pa lumilikha ng mga kasangkapan. Ang Homo habilis ay nabuhay din sa panahon ng Lower Paleolithic na nangangahulugang able man o handyman dahil sina ang unang species na hominid na marunong gumawa ng kagamitang bato.
Sinundan ng mga Homo erectus ng higit na may kakayahan sa paggawa ng kagamitang bato. Ang Middle Paleolithic period. Sa panahong ito, dakong one hundred twenty thousand hanggang forty thousand taon na ang nakararaan. Ito ang paglitaw ng makabagong tao noong one hundred thousand taon ang nakalipas. Umusbong ang pagiging artistiko ng mga tao sa pagpipinta sa katawan at pagguhit sa bato. Nabuhay din ang taong Neanderthal na natuklasan sa Germany ang kanyang mga labi. Ang Upper Paleolithic period. Dakong forty thousand hanggang eight thousand five hundred taon na ang nakararaan. Nagkaroon na ng mga unang pamayanan sa anyong mga campsite na kadalasang matatagpuan sa mga lambak. Ang mga taong Neanderthal ay nawala sa panahong ito at napalitan ng mga taong Cro-Magnon. Lumitaw din ang mga komplikadong pagpapangkat. Ang pangalawang yugto ng kultura ng pag-unlad ay ang panahong Neolithic. Ito ang huling bahagi ng panahong bato na tinatawag nilang panahong Neolitiko o panahon ng bagong bato or New Stone Age na hango sa mga salitang Greek na neos o bago at lithos o bato. Ang terminong Neolitiko ay ginagamit sa arkeolohiya at antropolohiya upang italaga ang isang antas ng ebolusyong pangkalinangan o pagbabago sa pamumuhay at teknolohiya. Kilala ang panahong ito sa paggamit ng makikinis na kasangkapang bato. Kilala din ito sa paggamit ng permanenteng paninirahan, pamayanan, paggamit pagtatanim, paggawa ng palayok, paghahabi. Naganap ito sa panahong Rebolusyong Neolitiko o sistematikong pag... Natustusan din nito ang pangangailangan sa pagkain. Ito rin ang nagbigay daan sa permanenteng paninirahan sa isang lugar upang alagaan ang mga pananim. Dito rin nagkaroon ng isang pamayanan o pamayanang Neolitikong matatagpuan sa kapatagan ang gitnang Anatolia o Turkey ngayon na tinatawag nilang Çatalhöyük. Nagkaroon din ng isang pamayanang sakahan. At sa panahong ito, magkakadikit ang mga dingding ng kabahayan at ang tabing pasukan ng isang bahay ay mula sa bubungan pababa sa hagdan. Inilibing na rin ang mga yumao sa loob ng kanilang bahay. May paghahabi.
May paggawa ng mga alahas, may salamin, kutsilyo. Nagkaroon ng malaking pagbabago sa pamumuhay ng mga sinaunang tao nang matutunan nila ang paggamit ng mga kasangkapan at sandatahang yari sa metal. Alamin natin ang panahon ng metal. May tatlo itong yugto, ang panahon ng tanso o Copper Age. Naging mabilis ang pag-unlad ng tao dahil sa tanso, subalit patuloy pa rin ang paggamit ng kagamitang yari sa tanso. Nagsimulang gamitin ang tanso noong four thousand B C sa ilang lugar sa Asia at two thousand B C E sa Europe at one thousand five hundred B C E naman sa Egypt. Nalinang na mabuti ang paggawa at pagpapanday ng mga kagamitang yari sa tanso. Ang panahon ng bronze. Naging malawakan na noon ang paggamit ng bronze nang matuklasan ang panibagong paraan ng pagpapatigas dito. Pinaghalo ang tanso at lata o tin upang makagawa ng higit na matigas na bagay. Iba't ibang kagamitan din at armas ang nagagawa mula sa tanso tulad ng espada, palakol, kutsilyo. Iba't ibang kagamitan at armas ang nagagawa mula sa tanso tulad din ng martilyo, pana, sibat. Sa panahong ito, natutong makipagkalakalan ang mga tao sa mga karatig pook. Alamin natin ang panahon ng bakal or Iron Age. Natuklasan ang bakal ng mga Hittites. Sila ay mga pangkat ng Indo-Europeo na nanirahan sa kanlurang Asya, dakong one thousand five hundred B C E. Natutuhan nilang magtunaw at magpanday ng bakal. Matagal nilang pinanatiling lihim ang pagtunaw at pagpapanday nito. Nang lumaon lumaganap ang paggamit ng bakal sa iba pang kaharian. At diyan nagtatapos ang ating talakayan hinggil sa Module three.